Magandang umaga po sa lahat, sa mga kapatid kong Muslim, salamu alaikum. At saka sa mga kaibigan nating mga non-Muslim, magandang umaga po sa inyo. Isa ito sa aking trabaho ang ipaabot kung ano ang Islam sa mga non-Muslim. Kasi kapag sinabi kasi nating Muslim, ang iniisip ng mga non-Muslim, ano? Terorista, di ba? Hindi, hindi natin maitago eh. Kasi pag narinig nila Muslim, natatakot sila bigla. Huwag kayong lumapit sa mga Muslim kasi mamamatay tao, nanununtok, mabilis magalit. Ito ba ang turo ng Islam? Hindi po. Kaya nga ipinapaabot namin ang Islam sa inyo para mas malaman ninyo kung ano nga ba ang turo ng Islam. Ang ibig sabihin ng Islam, ang Islam ay ang pag-surrender, ang pagpapatirapa, ang pagsamba sa nag-iisang Diyos na tagapaglikha. Yun yung ibig sabihin ng Islam. Kaming mga Muslim, ang aming sinasamba ay nag-iisa lamang, ang tagapaglikha. Siya ang lumikha sa langit at siya, siya ang lumikha sa lupa. Siya lang yung karapat-dapat na sambahin natin. Ito yung turo ng Islam. Ang Islam ang sumamba sa nag-iisang tagapaglikha.